Pangunahan ko. Payag ako mauna. No problem doon.
Will you do it now, sir? Papa or may mga conditions?
No, mauna means lahat kami. Hindi ko walang nagsasabing ikaw mag-isa. Kung mag-isa ako, hindi mangyayari 'yon. Ang ano natin, national renewal, di ba? So pag sinabi natin corrupt yung media, lahat tayo mag-resign. May mauna talaga, pero sasabay lahat. Pag isa lang nag-resign, walang mangyayari. Di ba? Ang ang sinasabi ko, mag-sacrifice tayo, hindi mag-suicide. Eh, gusto nila, ako lang mag-isa. No problem, yun ang gusto nyo. Pero it will not solve the problem. The problem um, will have new hope if we do it all as a group. Kung gusto nyo mauna ako, basta't may assurance akong susunod kayo. Di ba?
Sen, tingin niyo po, pag pinangunahan niyo po, walang susunod sa inyo?
Tingin ko, sa ngayon lang, kahit sinong mauna, baka nga hindi eh. Suntok sa buwan naman tong proposal na to. But you never know. Minsan tinatamaan ng buwan. Kasi kung hindi, anong alternatives? Kudeta, people power. Um, hopefully, hindi tayo umabot doon. But people are talking about some kind of revolution. I want to talk about transformation and revival instead.